uh, aspire sa bagong batas para sa ating party list upang mag-reflect talaga ng tunay na sentimiento ng mga marginalized and underrepresented sectors na yan naman po ang nakalagay sa ating saligang batas.
Sir, follow up lang. Ah, paano natin, sir, mape-prevent yung mga political families na ginagamit na extension yung ano nila, yung ah, party list, for example, ah, ah, family ng ah, Pampanga, ginamit yung nanay, and then sila rin pala yung representative ng mga nominees on that same ano, same ah, party list. Ah, are we planning to ah, avo- ah, ah, prevent that ah, sa susunod na accreditation po?
Dapat po talagang pagka ganon, batas po dapat ang mag-prohibit ng ganon. Kasi kung COMELEC po, sure, it will be declared uh, unconstitutional for being usurpation of legislative prerogative. So talaga dapat may batas po sa ganyan. At saka kalimitan po, eh, Sir Lawrence, ano eh, pag nagpa-accredit, sa katotohanan lang, hindi mo naman kita ang nominees pa dun eh. Magpasubmit ka doon kahit i-attach yung nominees, alam mo namang hindi yun ang permanenteng nominees eh. Kasi pag tinanong mo na during the hearing, kung nakakapanood kayo ng hearing, sasabihin, "But Your Honor, this is temporary list. That is still subject to our constitution and bylaws. So there will still be a meeting of the assembly or assembly to choose the final list of uh, nominees." Tapos later on, tsaka mo makikita yung list of nominees after na ma-accredit na. So yan po ang sinasabi natin. Lahat nung una, lahat mangingisda. Di ba? Lahat mangingisda. At pagkatapos eh, noong pang nag-submit na ng mga mga nominees, hindi na mga mga mangingisda. Tapos biglang i-invoke sa atin yung kaso ng um, Atong Paglaum versus COMELEC na sinasabing mere advocacy is enough. Wala ka naman magawa, yun ang sabi ng Korte Suprema, mere advocacy is enough. So, kaya po nangangahulugan, kinakailangan magkaroon na ng overhaul o pagbabago yung ating party list law.
Okay, Miss Margot?
Hi, Chairman. Good morning. Sorry, clarification lang, Chair. Yung dalawang winning party list na may sus- suspension po, nasa COMELEC en banc level na po ito. Tama po.
Nasa division.
Kung nasa division po, um, paano po yung timeline natin na ma-resolve kaagad yung cases nila?
Sabi, ang sabi natin, kinakailangan sa kanila ma-resolve yan bago mag-June thirty. Kasi total naman, sabi ng Supreme Court sa kaso ng Reyes versus COMELEC, baka, ang, ang dating po kasi sa ating mga kababayan, congressman na pagka naproklama. Hindi pa po. Sabi po ng Korte Suprema, tatlong requirements or requisites para, para pumasok ang pagiging senador o pagiging congressman. Number one, proclamation. Number two, oath. Kahit sa isang notaryo publiko o sa isang barangay chairman, pwedeng manumpa. Pero may pangatlong requirement, assumption to office. And therefore, once na nag-assume sa opisina ng congressman by twelve oh one ng June thirty,